Kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share, and leave a comment too. Thank you.
Kala namin kami ay early bird. Oh. Oh, naka-video ka pa. Nagkita-kita na kami dito. Ito pa isang classmate namin, oh.
Bagnet!
<laughs> Kagagaling lang ng Ilocos niyan. Oh, yan. Umpisa na hong nagkikita-kita kami. Oh, mga original yan. <laughs> Batch 71. Niintay na namin. Ito na kami. Isa-isang nagdadatingan. Yan na naman uli, oh. Yan, panay ang huntahan. Alam niyo kung ano pinaghuntahan? Puro sa senior. Yung bawal pagkain, ganyan, kung ano masakit. Yan, dumating na yung aming isa pang classmate, si Jaime. Jaime de Masaka. Oh. Ito naman aming isang classmate, si Crescencia. Yan, si Crescing. Yan, yan.
Ako'y nagpapasalamat sa unang-una sa Panginoon dahil 78 years ang buhay na ipinagkaloob po sa Kanya na nakita po namin yung pagpapala ng Diyos. At nagpapasalamat din po ako syempre sa Panginoon dahil 42 years po na yun po yung panahon na na-enjoy ko po yung regalo ng Panginoon sa akin at wala pong iba kung hindi siya yun. 42 years po yun.
Si Boyet kasi di niya sinasama si Belen eh. Tingnan mo ako, lagi kami magkasama ni Cirilo. Kasi ayan si Cirilo may
Ay, ang ganda! Ito na kaming dalawa. Kami nahuli. Ayan, oh, halika, dali. Oh, naninigarilyo kasi.
Wala, eh, kung hindi mo sisigarilyo, wala.
Ah, ganun ba? Kailangan talaga.
Kailangan talaga. Oo.
Oo. Kahit, oh.
Kasi kung titigilan mo 'to, hahabulin na ako.
Ah, ganun ba yon?
Oo.
Ah.
Tapos lalaki ang tiyan mo.
<laughs> Ganun ba yun?
Oo, hindi, oo.
Lumalaki tiyan pag tumigil manigarilyo?
Oo.
Ganun pala yon.
Tumataba.
Ah. Ayan, oh. Eternal Crematory Corporation, Crematorium and Chapel. Ayan.
Ayan na. Ang init, tinan niyo yung dalawa, oh. Baliwala yung init, oh. <laughs> Ay, init. Pero ang lakas ng hangin. Terrible lakas ng hangin dito. Sinasalipad yung aking payong. Kasi nga, ang daming punong malalaki. Oh, tingnan nyo. Kaya, eh, ang ganda ng ano dito. Ng lilim. Yung si Boyet, oh, <laughs> doon pa nagdaan sa kabila. O, puno ng kakawate, oh, matandang kakawate na, oh. Ayan, oh, dinrap, dwarf, dwarf. Pinandak. Ito, malapit na kami makalabas. Ah, meron na naman bagong dumarating ngayon. Oh, sarap ng hangin, oh. Ang lamig. Ang lamig-lamig. Oh.